Ang iyong ina, at at iibigin mo ang iyong kapwa na kagaya ng iyong sarili.
So, dun sa unang part, ano o paano natin mapapakita yung yung uh, part na may hinga ng buhay dito?
Part ng hininga ng buhay.
Kasi may nabanggit doon si, ano, si Joy Ron. So, ano yun?
Mateo nineteen nineteen, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Pag bin-, dinagdagan pa sa twenty, sabi, sinabi sa kanya ng binata, yon, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginaganap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Pag binaba pa natin sa twenty-one, sinabi sa kanya ni Yahweh, kung ibig mong maging sakdal, sabihin sakdal perfect, maging matuwid. Okay. Humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo.
Titignan natin kung mapagtatagumpayan ninyo pagdating ng tabernacle. Kasi meron tayong mga isang buwan, sabi niyo babaguhin niyo yung ganito, et cetera, et cetera. So pag yan, uh, tinanong ko, dapat meron akong sagot na makukuha sa kapatid ninyo. Halimbawa, kung si Borge yun, tatanungin ko si Alexa. Kung si Alexa naman yun, tatanungin ko si Borge kung nagawa ba o kung merong nag-improve dun sa kanilang sinabi.
At nilalang ni Yahweh ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kaniyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay.